Yes, kasama namin si Diwata at saka si ah, Mother.
Halika rito! Mahiyain ka naman. Ayun guys, nandito na si Mother. Papasok na kami sa Mall of Asia. First time mo ba dito makapasok? First time? First time niya na makapasok sa Mall of Asia. Ngayon papasok natin si Mother at bibili natin ng damit, mamahaling damit. Let's go. Bawal yata mag-video, wag muna.
Yes.
Ganito na lang kasi pwede dito sa magginiginaw ka. Palitan mo na yan, ba't kasi dala-dala mo pa to? Itago mo.
Ang bait ni Diwata sa nanay niya, no?
Saan babayaran yan?
Sana lahat.
Ah, sige.
Ang swerte ni Mother.
Ano pa, Mother? Yung ano mga peking hikaw para masabing mayaman tayo. Mga fake na hikaw. <laughs>
<laughs> Peke talaga. <laughs>
Yung mga fake na hikaw, halika rito. Ganito gusto mo? Para magmukha tayong siyala. Mahal ba to? Pearl ba to? O fake? Magkano ito?
Freshwater pearl. one thousand five hundred.
Gusto mo ganito?
Try natin.
Sabi niya, huwag kang maingay, nakakahiya.
Necklace. Parang set.
Ay, necklace din. Ah, para set.
Ano, anong first letter?
May ginto siya. Oh, ilabas mo yung ginto mo. Ba't nakatago? Ayan.
Para nakaset.
Parang hindi naman to yung binili ko. Ito ba yon? Ilabas mo naman para sabihin may ginto ka.
First letter niyo, ma'am? Anong yung pangalan?
Amparo, letter A. Ayan, A na lang. Sige. Ay, andito yata. Kinabahan ako. Saan ko naiwan yung ano ko, yung
Na, nahihiya ako eh. Vlog ba yan?
ganda. <laughs> Ang bagay sa'yo, constructor na ng mga construction, nung kita dadalhin kung paano kagaganda.
Ayan. Binibiro lang ni Diwata yung pinsan niya, guys. Pero kasama yan, siyempre pag nagpa-beauty si Mother, kasama siya.
Basta naman ako ah. Dito tayo ngayon sa loob ng Mall of Asia sa second floor.
Wait lang. Tumatawag si Jovan eh.
Huwag na. Ah, sabi mo ka muna sa ano?
Second floor.
Second floor. Ayan, nandito na tayo sa Mall of Asia sa second floor na kung saan nabilihan ko na ng mga perlas si Mother. So ngayon naman maghahanap tayo ng damit. Tapos syempre, dapat nakatsinilas lang siya kasi bagong manicure si Mother. So mamaya.
Uy.
Tingnan mo naman, pakita mo naman si Mother.
Sabi lang yung Mother.
First na makasakay ng elevator. Oh, ilabas mo na magbayad tayo. May bayad ang pahan dito pamasahe. <laughs> Susukot din siya.
<laughs> Mukhang pagmayaman yan, ah.
Ano gusto mo? Alin gusto mong bag yan?
Ito, maganda.
Gusto mo dyan?
Ito, oh, madam. Subukan nyo. Ilagay nyo sa braso nyo. Iganon nyo, iganon nyo. I-keep nyo. Yan, yan. Naku po!
Maganda?
Yayamanin.
Gusto mo yan?
Ito, mama, may salamin.
Ay, doon daw may salamin daw. Salamin, salamin, salamin. <laughs> May salamin! Kailangan ko maganda ako.
Subukan nyo po. Subukan nyo po, Mother.
O, di ba ang ganda-ganda ko rito? Charing lang.
I-keep nyo sa ano nyo, sa braso nyo.
Gusto mo yan? Gusto mo to? Gusto mo? Oh, sige, ito daw. Bayaran natin. Saan ba yung mga damit dito?
Mukhang pagmayaman yan, ah.
Ano gusto mo? Alin gusto mong bag yan?
Gusto mo dyan?
Ito, maganda. Ito, oh, madam. Subukan nyo. Ilagay nyo sa braso nyo. Iganon nyo, iganon nyo. I-keep nyo. Yan, yan. Naku po!
Maganda?
Yamanin. Ganda.
Gusto mo yan? Ay, doon daw, may salamin daw. Salamin, salamin, salamin. <laughs> May salamin! Kailangan ko maganda ako.
Subukan nyo po. Subukan nyo po, mother.
O, di ba ang ganda-ganda ko rito? Charing lang.
I-keep nyo sa ano nyo, sa braso nyo.
Gusto mo yan? Gusto mo to? Gusto mo? Oh, sige, ito daw. Bayaran natin. Saan ba yung mga damit dito?
Happy birthday.
Ay, thank you, madam. <laughs> Actually, bukas pa.
Oo, pero advance.
Uh, thank you so much. Thank you.
<laughs> Thank you, ma'am.
Thank you po. Thank Happy birthday.
Ay, thank you, madam. <laughs> Actually, bukas pa.
Oo, pero advance.
Uh, thank you so much. Thank you.
<laughs> Thank you, ma'am.
Thank you po. Thank
Itatrad natin si Mother kasi alam mo ba, sa totoo lang, ngayon lang ako bibili ng damit na ganito din kamahal, pricey. Siyempre, pa-experience naman sa mga nanay natin para mag-enjoy naman sila. So, first time ko si Mother bibilihan ng damit na ganito klase kamahal. Mamaya, tata- eh, papakita ko kung magkano yung mga price nila. So, ayan.
Yes, ang uh, mother ni Diwata ay tuwang-tuwa guys dahil uh, ipina shopping siya ng kanyang uh, mahal na anak. <laughs> Ikaw na magkaroon ng anak na Diwata, di ba? Napakaswerte ni mother. Yan. Ay talagang ano, sabi nga ni Diwata, lahat ng ituro mo babayaran ko. Sabi ni Diwata guys. Yan, yan.
Kami dalawa ni Shen. Kami dalawa.
Magsuot na taas?
Sawadi ka.
Ha? Kaya mo pa magsuot ng ganyan?
Huwag na yung mga heels, baka matapilok.
Kaya nga, kailangan flat lang yan.
Dito, ang dami dito. Oh. Parang maganda. Tingnan mo. Mga ganito. Ganito. Ayaw mo nito?
Wala pa nga eh, nakayawan mo na agad.
Ano, mamili ka ng gusto mo. Ayan, ganyan.
Yung bagay po para sa kanya.
Gusto niya flat lang.
Yun na lang, baka meron pa siyang gusto doon.
Halika dito.
Dito, ang dami naman yan, oh. Haba niyan eh.
Yung tig, yung tig twenty thousand, mother.
Oo.
Yaman mo na yun. Marami na akong binili, nakaraan akong bumili rito.
Mother, yung tag twenty-five thousand ang hanapin mo.
Ikaw naman ngayon. Kumuha ka lang ng ano.
Kumuha ka lang ng gusto mo.
Makala mo Divisoria to, nasa S M tayo. Baka alam mo nasa Divisoria ka, S M ito. Ito nga ang mga club.
Ito. Ang ganda.
Ito, ganito, ayaw mo? Ayun, ayun.
Kaya mo pa sa sikatas na?
Ayan, ang ganda niyan.
Ano daw? Ano daw?
Picture mo kami. Ang ganda.
Kasya? Parang nakikita mo. Okay. Kaya mo pa?
Ayan, ang ganda niyan.
Meron na ba? Ano? Meron?
Ayan, ayan, bagay yan.
Bagay yan.
Ayan, maganda.
Sige ho.
Na ano ini kabukas ibang baliktad.
Yung partner niyan wala dyan, mga display lang yan, pero yan sasabihin mo.
Hindi, display lang yan. Pero pwede, ano, kukunin yan.
Ganito gusto mo kulay?
Ano size?
Ikaw may hawak na kami,
Ayun po.
Ano
adjust mo.
Anong size ka?
daw size?
Ayan, kasya.
Ano, mamili ka kung anong gusto mo.
Asa daw kabila?
Isa lang din yung display. Ayan.
Ito ba kasi may? Okay na yung size, ma'am. Gusto mo ba yan? Ito po. Kaalin pa po ba? One take one po ito, ma'am.
Uy, buy one take one. Sa'yo yung isa.
Madam, maganda sana may kaunting kinang-kinang para bumagay din doon sa
Kahit ilan na yung isa, oh. Natuwa na naman, oh.
Oo nga, magkinang-kinang tayo daw. Kailangan sila-silahan ka.
Sweet naman ni Diwata sa mother niya. Oh.
Picture ko kayo, Diwata.
Napaka-swerte ni mother at nagkaroon siya ng anak na kagawa niya ni Diwata.
Ganito ang paglal- paglalagay ng shawl.
Sana all may mother pa.
Oh, ganyan. Di ba ang ganda mo na dyan? Para ka na si Pilita Corrales dyan.
<laughs>
O kaya si ano, ah... Uh, si ano, Cecilia Rodriguez.
Wow.
Di ba nga? O, pa?
Hindi si Mami.
Ganda.
Buti yun. Dito sa butas
Ilang sa yung isa doon? Oh, mother.
Mader, mader.
Mamaya na. Oh, yabags.
Ano na, kapot na ako sarap.
Let's eat.
Kaya ka na mag-vlog.
Asa mo siya, sabaw?
Ito, bigyan mo kay mother.
Asa yung sabaw?
Yan. Spinach.
Ano yan?
Spinach yan. Masarap yan.
Oh, chicken.
Oh, chicken.
Hingi ka dun.
Hmm, sige na po.
Chicken, oh.
Anong sauce nito ni Mama? Ano yan?
Tanggalin mo to. Baka matapos.
Ito pa yung soup.
Ano yan, sabaw?
Oh, yung soup.
Seafood soup po.
Mmm.
Seafood soup. O, dyan sa gitna.
Bigyan mo nga akong soup. Why, ang tagal.
Saan ang biyahe nyo?
Pabunrabon.
Bayad muna. <laughs> Tara, akyat kami sa taas.